Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC, kabrigada, hindi raw ipoproklama ang dalawang nanalong party list dahilan sa pending ng mga kaso.
Ang Department of Health pinawi ang pangamba ng publiko matapos ang pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang Southeast Asian countries.
Pagsasaayos naman sa San Juanico Bridge, posibleng magtagal ng 2 taon.
Matapos ang 2 linggong rollback, higit pisong oil price hike epektibo bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, May 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, Kabrigada, dalawang nanalong party list hindi raw ho ipoproklama ng COMELEC. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinal na ang desisyon ng COMELEC. 63 ang ipoproklama ng Commission on Elections para sa mga nanalong party list. Sa gitna nga ito ng mga panawagan na gawing 64 na upuan ang ibigay sa mga party list. Sa pulong balitaan, kinumpirma ni COMELEC Chairperson George Garcia na 63 mula sa party list organization ang pinal na nanalo. Dalawa naman daw ang hindi maipoproklama ngayong araw. Ito'y dahil umano sa mga pending cases. 59 ang buong bilang ng mga maipoproklama na bagong kongresista ngayong hapon at 52 parties lamang sa kabuuan. Hindi pa naman pinangalanan ni Garcia kung anong party list ito, pero mula raw ito sa party list na may nakuhang tatlong upuan. Ang party list na may 3 seats ay may pending case hinggil sa registration noong 2019, habang ang isa naman ay nahaharap umano sa reklamong coercion. Kung maaalala, ang party list na Duterte Youth ang may pending petition noong 2019. Sa mga nanalong party list, ang may nakuhang tatlong upuan ay ang Akbayan, Duterte Youth at maging Tingog. Tig-dalawa naman ang 4Ps, ACT-CIS at maging ang Ako Bicol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang balita tayo, co-mastermind at isa pang suspect sa pagdukot at pagpatay kay Anson Que at sa driver nito, arestado ng PNP sa isang resort sa Boracay. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ng Philippine National Police ang itinuturing na co-mastermind at isa pang suspect sa pagdukot at pagpatay sa steel magnate na si Anson Que at kanyang driver.
Natunton ng mga operatiba ng Criminal Investigation and Detection Group ang mga sospek na sina Gong Wenli o mas kilala bilang Kelly Tan at Wu Jiaping sa isang resort sa Boracay noong May 17. Maalalang si Kelly Tan ay mayroong 10 milyon na patong sa ulo. Siya umano ang ginamit na pain upang makumbinse si Ke na pumunta sa isang bahay sa Bulacan kung saan sila kalaunan ay pinatay. Bukod dito, siya rin ang may pakana sa paglipat ng ransom money mula sa isang digital wallet patungo sa cryptocurrency na bahagi ng financial scheme na iniuugnay sa krimen. Nauna nang naaresto ang itinuturing na mastermind sa pagpatay na si David Tanyao at dalawa pang iba pa na sina Ricardo Austria at Raymart Catequista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, tiniyak ngayon ng Philippine Ports Authority or PPA ang kahandaan ng mga RORO matapos ipagbawal ang mabibigat ng mga truck sa San Juanico Bridge. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PPA Eastern Leyte Assistant Port Manager Attorney Khalil Lamigo, sinabi nitong wala nang stranded na mga biyahe sa ngayon.
Ngayon, sir, wala naman na tayong technically ibang standard kasi nga may expectation naman tayo na matatransport sila. So they're just on standby.
Samantala, tuloy-tuloy din daw ang mga biyahe kabilang na sa Mindanao or sa Maginoo Port dyan sa Calbayog. Handa rin daw sila sa ganitong setup lalo na't inaasahan din na aabot pa na hanggang 2 taon ang rehabilitation sa nasabing tulay.
It's approximately 2 years. So parang ganun po yung na timeline na binigyan namin for the repair. So medyo matagal-tagal po to na the situation we have here.
Yan ang tinig ni Philippine Ports Authority Eastern Leyte Assistant Port Manager Attorney Khalil Lamigo.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, Whole of Government Response, ikinasa ng Office of the House Speaker. Kaugnay naman sa partial closure ng San Juanico Bridge. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Agad na naglunsad ng Whole of Government Response ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List upang tumulong sa naging epekto ng pagsasara ng ilang bahagi ng San Juanico Bridge na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Nagkasa ng multi-agency consultative meeting ang Tingog at Office of the Speaker kasama ang mahigit 30 national government agencies na kinabibilangan ng DPWH, Marina, Philippine Ports Authority, LTFRB at DSWD upang magkaroon ng coordinated government response. Napag-usapan sa pulong ang kolaborasyon ng DPWH at Marina upang tukuyin at ihanda ang alternatibong ruta at pantalan sa bayan ng Basay para sa RORO operations na titiyak sa pagpapatuloy ng biyahe ng mga produkto at mga pasahero na apektado ng pagbabawal sa heavy vehicles na tumawid sa tulay.
Inaprobahan din ang permits ng karagdagang shipping vessels, inilunsad ang 24-hour free ride service at nag-set up ng pansamantalang passenger terminals at assistance centers sa magkabilang dulo ng San Juanico Bridge. Bukod dito, naghahatid ng pansamantalang matutuluyan, basic services at emergency support sa tulong ng DSWD, Office of the Civil Defense, AFP, PNP, DICT at local SWDOs. Sinabi ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre na suportado nila ang panukalang 1.7 billion pesos na rehabilitation fund ng tulay dahil sinasalamin nito ang agarang pangangailangan na isaayos at gawing mas matibay ang struktura. Inirekomenda naman ang paglikha ng Cabinet Level Emergency Response Task Force at Regional Task Force para sa real-time mitigation at recovery efforts. Pagtatayo ng one-stop shop permit center upang pag-isahin ang transport at logistics-related clearances. Financial support sa mga apektadong MSMEs, pagpapalawak sa operasyon ng RORO at pag-regulate sa basic commodity prices. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, karamihan daw sa mga tinamaan ng COVID-19, mild cases ayon yan sa DOH. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na binabantayan ng Department of Health o DOH ang na-monitor na paglobo ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa ilang Southeast Asian countries. Sa isang panayam, sinabi ni DOH Assistant Secretary Albert Domingo na nananatili silang nakaalerto sa sitwasyon. Nilinaw din ni Domingo na karamihan sa mga naitatalang bilang ng kaso ng sakit ay mga mild cases lang, gaya sa Singapore, Hong Kong, China, Thailand at India. Una nang hinikayat ng ahensya ang mga tao na umantabay sa mga balita hinggil dito at gumawa ng mga preventive measures para maprotektahan ang kalusugan. Muling paalala pa nito sa publiko na ugaliin ang pagsusuot ng face mask sa mga healthcare facilities, manatili sa loob ng bahay kung may sakit at kumonsulta agad sa doktor kung may nararanasang sintomas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DMW, inaalam na kung may iba pang opisyal maliban kay Arnell Ignacio na sangkot sa 1.4 billion peso land deal. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan na ng Department of Migrant Workers kung may iba pang opisyal na sangkot sa kontrobersyal na 1.4 bilyong land deal ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA bukod kay dating Administrator Arnell Ignacio na sinibak na sa pwesto. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, hindi dumaan sa OWWA Board ang nasabing transaksyon kundi sa isang komite lamang na binuo sa loob ng ahensya. Sinusuri na rin ngayon kung sino ang mga nagpasya na ituloy ang proyekto nang hindi kinukonsulta ang board. Ang nasabing lupa ay para sana sa isang halfway house para sa mga OFW malapit sa NAIA Terminal 1. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng DMW kung dapat ituloy ang proyekto at kung maaari pang mabawi ang pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga traders na binabarat ang pagbili ng palay sa mahigit 30 lugar sa Luzon, inimbestigahan na ng Department of Agriculture. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan na ngayon ng Department of Agriculture ang nasa 32 lugar sa Luzon kung saan naitala ang murang halaga ng pagbili ng palay mula sa mga magsasaka na nasa 13 hanggang 15 pesos lang kada kilo. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na inaalam na nila ang pagkakakilanlan ng mga traders na sangkot sa murang pagbili ng palay. Bilang tugon, inihayag ng DA na may plano silang magpadala ng sariling marketing and purchasing group sa mga naturang lugar sa susunod na anihan upang direktang bumili ng palay mula sa mga magsasaka sa mas makatarungan at patas na presyo. Bagaman wala pang nilalabag na batas sa mga traders sa kasalukuyang sistema ng presyo, pinag-aaralan na ng DA ang posibilidad ng paglalabas ng polisiya na magtatakda ng floor price sa presyo ng palay. Ayon kay Tiu Laurel, layunin ng hakbang na ito na mapanatili ang planting intention o kagustuhang magtanim ng mga magsasaka. Anya kung patuloy silang malulugi, posibleng mawala ng gana ang mga ito na magtanim sa susunod na season na maaaring magdulot ng mas malawak na epekto sa supply ng bigas sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dagdag pang balita. Nagpasalamat si Senator Christopher Bong Go sa mga local absentee voters, lalo na sa hanay ng uniform personnel at media, matapos siyang manguna sa kanilang boto para sa 2025 midterm elections. Ayon kay Go, inspirasyon niya ang tiwala ng mga lingkod bayan sa patuloy niyang pagsusulong ng mga adbokasiya para sa kanilang kapakanan, kabilang ang libreng legal assistance, dagdag benepisyo at serbisyo mula sa Malasakit Centers. Dagdag pa ng senador, Mananatili siyang katuwang ng mga sektor na patuloy na nagseserbisyo sa kabila ng panganib.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, apat na dating 4Ps sa children, top-notcher sa nursing board exam. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ng Department of Social Welfare and Development ang apat na dating monitored children ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na pumasok sa top 10 ng May 2025 Philippine Nurse Licensure Examination. Kabilang sa mga top-notcher, sina Jamela Irish Cassis ng Aguilar Pangasinan na top 6, Kyla May Narcisa ng Santo Domingo Nueva Ecija at Samantha Joy Eco Cruz ng Lingayen Pangasinan na parehong top 7 at Alaina Kyla C ng Dagupan City Pangasinan na top 8. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, patunay ang kanilang tagumpay na ang 4Ps ay mabisang tulay sa pag-angat mula sa kahirapan. Bukod sa kanila, tatlong dating 4Ps children rin na nagtop sa ibang licensure exams ngayon taon. Sila ay sina Sheila Jane Doles na top 5 sa midwifery, Mustafa Escobar Ali na top 2 sa electrical engineering at JB Puentevella na top 1 sa electronics technician licensure examination. Patuloy naman ang DSWD sa pagpapatibay ng mga programa para labanan ang intergenerational poverty. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos ang 2 linggong magkakasunod na rollback, oil price hike naman ang sasambulat sa mga motorista bukas. Sa abiso, higit piso ang itataas sa lahat ng oil products. Sa gasolina, may dadagdag na piso at 20 sentimo sa kada litro. Meron namang piso at 70 sentimo na aumento sa kada litro ng diesel, habang piso at 20 sentimo naman ang price hike sa kada litro ng kerosene. Sa mga itinitingnang dahilan ng aumento ay ang kasunduan ng Amerika at China na huwag munang ipatupad ang taripa. At dahil dito, nawala na ang uncertainties na nagpapababa sa presyo ng langis sa world market at magtuloy-tuloy na rin ang US-China trade.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano nga ba ang mga kailangang gawin kada buwan ng pagbubuntis? Ang bawat buwan ng pagbubuntis, mga kabrigada, ay may mahalagang hakbang na dapat pong sundin upang masigurong ligtas at malusog ang ina at ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Hindi sapat ang basta lamang pag-inom ng bitamina, kundi kailangan ding sundin ang tamang oras ng check-up, pagpili ng pagkain at physical activities.
Samantala mga kabrigada, sa pamamagitan naman ng buwan-buwang gabay, mas madaling mababantayan ang kalagayan ng buntis at maiiwasan ang mga komplikasyon. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.